Hi guys! For today's video ay maglalaro tayo sa mga Worada staff. Congratulations! Congratulations! So, ang unang lalaroin natin is Bring Me. Alam mo yung larong Bring Me? Sobrang bagong-bago yung Bring Me. Bring Me, bestseller ng Worada Products. Bestseller ng Worada Products. Best. Ay, siya na una. Goal! Siya na una. Sure ka, bestseller to natin. Anong pangalan nito? Ah, very good. Thank you. Sige, sis, ito yung bestseller ng Worada. Sino ang makakapagbigay ng ingredients, main ingredients ng ating Worada sunscreen? Isang word lang. Punta na dito.
Niacinamide.
Ha?
Niacinamide.
Anong spelling? <laughs> Ano pangalan? Ano?
Aldrin, ma'am.
Niacinamide. Oh, si Aldrin. Congratulations. Bring Me scrub. Worada scrub. Bring me Worada scrub. Dali. Dali, dali. Ala. <laughs>
Dumalo.
Ilang? <laughs> Ah, basahin mo ano to.
Meron body scrub.
<laughs> Ba't alam, kuya? <laughs> Okay, next. Bring me products natin na fifty milliliters. Bring me fifty milliliters na products natin. fifty milliliters. Iba pa yan. fifty milliliters na products natin. fifty milliliters. Go! <laughs> Dali! <laughs> Ay, nauna. Anong pangalan yan? Ayusin mo. <laughs> Sige, go. Et, eto yung ating fifty milliliters. Anong pangalan? This is liquid. Serum. Okay. fifty milliliters. Congratulations. Thank you. Easy money. <laughs> Okay. Bring me bestseller ng variant ng ating lotion. Oh, sige, alam nyo ha, yung mga lotion. Di ba tatlong lotion yon? Yung bestseller, ah. <laughs> Ang pangalan nito, Kuya Jay?
Papaya lo.
Yes, eto yung ating bestseller na lotion. Guys, i-check out nyo na to. three hundred milliliters. Natry mo na to, Kuya Jay? Oh, sige.
Ay, thank you. Okay.
Oh. <laughs> Bring me isang box ng sunscreen. Isang box ng sunscreen. <laughs> Check natin. <laughs> Okay, congratulations! Ah, ibalik mo to doon. Congratulations. Sige, go. For two hundred pesos. Bring me kung naka-follow kayo sa C M Worada at saka sa account ko. Dali. Ipakita niyo muna sa akin.
Hoy. O, sige. Pila, pila, pila. Wala. Grabe, matindi pangailangan, pang, pang-alak mo na. <laughs> Kung wala siya, sunod. Pila, pila, pila. Yung gusto mo. Okay, na. Yung C M Murada. Tingnan natin guys kung nakafollow sa C M Murada at saka Christian Mae. Hindi ka nakafollow, Kuya Murada! Ay, very good! Ano pangalan mo? Ha?
Rickfield.
Rick?
Rickfield.
Guys, nakafollow po si Rick Witt sa C M Murada at saka sa account ko. Anong gusto mo sabihin sa mga followers ko at saka followers sa C M Murada Official Store?
Um, mag-follow na po kayo sa C M Murada at saka maganda po yung mga product dito po.
Ay!
Yeah.
Thank you! Congratulations! Uh, congratulations sa lahat ng winners!